Magandang araw po mga bossing. Bali, yung hawak ko pala ito na ito mga bossing. Ito po yung aming broodcock po na puso mga bossing, na nabili po ng boss kay Benedict Granada po. Ito po yung aming broodcock mga bossing na pusom. Ayan po. Bali po mga bossing, ito po ay 18 months na po mga bossing. Yan. Medyo hindi kagandahan yung mata mga bossing. Medyo dilaw. Pero maganda yung postura niya mga bossing. Balansyado. Maganda yung kulay. Maganda yung tindig mga bossing. Mata na po yung diferensya mga bossing. Pero yung mga anak po nito mga bossing, maganda po. Pulang-pula yung mata. Bali, ipapasilip ko pala sa inyo mga bossing yung apat sa mga anak nito mga bossing na pusom po. Ayan po. Kaya, bali ito po, ito yung pinaka-broodcock ngayon sa puso mga bossing na galing kay Benedict Granada. Palalakarin ko mga bossing ha, para makita niyo yung postura sa broodcock mga bossing. Ayan po. Ito yung posom namin na broodcock mga bossing na nabili po ng boss kay Benedict Granada. 18 months na po mga bossing. 18 months old na. Hindi masyadong kagandahan yung mata mga bossing, pero maganda yung postura mga bossing, balansyado. Ayan po. Ayan mga bossing. So tara mga bossing, ipapasilip ko po sa inyo mga bossing yung apat sa mga anak nito mga bossing na pusom. Tara mga bossing, dito tayo. Bali ito pala mga bossing, ito yung anak mga bossing. Yan po. Yan mga bossing, oh. Maganda yung mukha mga bossing sa anak. Yan, kulang yung mata-mata mga bossing. Yan. Yan mga bossing, oh. Ito yung anak mga bossing, yan. Gwapo mga bossing, balansyado din mga bossing, oh. Ito yung anak ng ating puso mga bossing na broodcock. Napakagwapo mga bossing, oh. Yan yung mukha mga bossing. Yan. Palakarin ko mga bossing ha, para makita yung postura mga bossing. Yan po. Gwapo mga bossing. Isang local national born mga bossing. Ayan oh. Pwede siya pang broodcock mga bossing, pwede pang broodstag. Yan yung isa sa mga anak mga bossing ng ating pusom. Ayan oh. Gwapo. Yun oh. Napakapogi mga bossing. Balansyadong balansyado. Gwapo. Yun. Napakagwapo mga bossing. Okay. So ayun mga bossing. Tutungo naman tayo sa pangalawang anak mga bossing ng pusom. Tara mga bossing. Bali ito yung pangalawa mga bossing.
Bali, ito po yung pangalawa natin mga bossing na anak po. Pangalawang anak ng possum po mga bossing. Yan po mga bossing. Oh. Gwapo rin po mga bossing. Tingnan yung mukha mga bossing. Ayan o, magaspang mga bossing. Ayan o. Ito po mga bossing, ito po ay isang local national born po. Banded po ito ng WPC mga bossing at tagba. Ito po mga bossing, 7 months old na po ngayon mga bossing. Ayan po mga bossing oh. Pangalawang anak ng ating possum po na broodcock. Palakarin ko po mga bossing ha. Para makita yung postura mga bossing. Iyon oh. Iyon oh. Gwapo mga bossing. Balansyado din po mga bossing. Gwapo. Iyon oh. Iyon oh, gwapong gwapo. Balansyado rin. So yun mga bossing. Tutungo naman tayo sa pangatlo nating anak ng ating possum mga bossing. Bali, ito yung pangatlong anak mga bossing oh. Yan. Ito yung ating pangatlong anak ng ating possum mga bossing. Yan po. Yan mga bossing, oh. Maangas yung mukha mga bossing oh. Yan oh. Pulang-pula yung mata mga bossing. Yan. Ito yung pangatlong anak mga bossing ng possum natin. Yan oh. Pulang-pula yung mata mga bossing oh. Palalakarin ko po ulit mga bossing ha, para makita niyo yung postura mga bossing. Iyan oh. Iyan oh. Iyan oh. Maangas, bossing. Medyo maamo ito mga bossing. Yan. Maamo yung mga anak ng possum mga bossing. Iyan oh. Napakaganda ng postura mga bossing. Gwapong gwapo. Pangatlong anak ng ating. Iyon oh. Pangatlong anak ng possum mga bossing. Iyon. Okay mga bossing. Tutungo naman tayo sa pang-apat mga bossing na anak. Tara.
Ito mga bossing. Ayan, oh. Ito yung pang-apat na anak ng ating possum mga bossing. Yan po. Mga bossing. Ito mga bossing, medyo white ear siya mga bossing. Yan. Ito yung pang-apat mga bossing ng ating anak ng ating possum. Yan po. Medyo maputik lang mga bossing. Kaya may basa yung area mga bossing. Yan. Medyo totoy pa ito mga bossing. Hindi masyadong pumupurma pa. Pero maganda rin po mga bossing yung postura. Palakarin ko mga bossing ha. Yan o. Yan o. Yan o. Yan o. Yan o. So ayun mga bossing. Isingit ko na rin yung early bird na isang anak mga bossing na possum. Ano mga bossing? Ito naman po, ito po ay isang early bird mga bossing. Pero anak pa rin po ito ng ating possum mga bossing. Ayan po. Napakagwapo dito mga bossing oh. Napakagwapo nito mga bossing oh. Maganda yung mata mga bossing oh, pulang-pula. Ayan oh. Ito po ay isang early bird mga bossing. Bali magti 10 months old ito mga bossing. Ayan po. Pero anak pa rin po ito sa ating broodcock po na possum mga bossing. Yan. Ito po ay street breed po na possum mga bossing. Yan po mga bossing oh. Napakagwapo. Palakarin ko mga bossing ha. Ayan oh. Iyon oh. Anak rin po ito mga bossing. Kaso lang ito po, early bird mga bossing. October born mga bossing. Ayan oh. Anak pa rin po ito ng ating possum. Iyan oh, napakagandang possum mga bossing. Gwapo. Oh. Iyon oh. Okay. So ayun mga bossing, hanggang dito na lang ating video mga bossing. Ako po ay muling nagpapasalamat sa inyo mga bossing sa walang sawang suporta po. So sa aking mga solid subscriber, hanggang dito na lang po tayo mga bossing ating video. Abangan niyo po yung aking mga susunod na i-upload po mga bossing ng mga bloodline po na meron po tayo sa farm na ating boss mga bossing. So ayun mga bossing, God bless all po sa inyo lahat. Thank you, thank you po.